Wow!
Nandito kami.
Ayan po ang ating isang photographer na si Janvi Agulto. Ito po ang isa, si Jon Rei Juguilon. Wow! Damn! I'm the king of the world! <laughs> Brad! Bilis, bilis, bilis! Wow!
Brad, totoo ba yan?
Ang ganda, Brad!
Worth it.
Nilapag mo naman dyan yung aking...
<laughs> Sorry. Eh, video ko, Brad.
Tara, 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 tara. Tara, tara.
Dito ako sa isang photographer.
Uy, walang tulakan, ha?
<laughs> Brad, tingin mo sa video.
Walang tulakan, Brad.
<laughs> Pare, ang ganda.
Jahe.
At ako naman po si Jay Estoesta. Nag-uulap!
Jay, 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 alam ko, huwag kang tatalon. <laughs> Ganda.
Ganda.
Grabe.
Buti nagpunta tayo dito, bro.
Oo.
Maganda, Brad, maganda. Ayos to, ayos to. Balak namin pumunta dun. Yun, dun. Dun tayo, diba?
Wala, madaya yung isa may tungkod eh.
Uy, oh, may...
<laughs>
<laughs> Punta tayo dun, oh.
May tungkod yung isa eh.
Tara, tara, tara lang. Huwag muna kayong ano, survival to, bro. Ito magagamit yung Bear Grylls, bro.
<laughs>
Ano, puta.
Ano yun?
Sabi ko sa'yo, magagamit yun. In your face!
<laughs> Ibig sabihin, tatanong.
Sabi ko sa'yo, magagamit.
Pare, ang ganda.
Ganito tumalon. <laughs> Tagis yung cellphone ng ganun. <laughs>
Ito na, magagamit na natin yung tripod mong na jumpet mo sa Argus. <laughs> Hindi naman yung item na binili mo, Brad, eh. Ba't di mo binabalik?
Ang ingay taga residential nasa likod, eh, no?
Natutuwa ako eh. Nakakaaliw.
Puta, ina, ang ganda, Brad. <laughs> Picture natin yung Daz. Panira yun, no?
Up, babay na. Maglolobat ako eh.
Silhouette. Pucha, may titi, oh. May titi, Brad.
<laughs>
<laughs> Iangat mo, Brad.
Tara, tara.
Galing, saktong-sakto kay John B. Malupit. Bye-bye.